Ang sarap po talaga ng sausawan pala nito. Ngayon ko lang po natikman.
Sarap.
Wow!
Mm, sarap.
Sarap!
Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw ay lilitsunan ko kayo ng native na manok. Ito.
Mga kababayan, gayatan na natin ng liig itong lilitsunin nating manok.
Mga kababayan, atin na pong balahibuan itong ating manok po na lilitsunin.
Kababayan, simulan na natin paglagay ng mga sangkap dito sa tiyan ng manok para ito ay pangpasarap, mabango-bango.
Ito pa na. Nay, ito pa na.
Ito ay tanglad.
Kung lagyan mo konti.
At lagyan natin ng kaunting asin na may paminta.
Konti nga paminta. Konti lang. Ito pa.
At dito na rin natin ito ilalagay sa loob ng tiyan ang kanyang lamang loob para maluto.
Kuskus mo sa katawan. Paikot.
At mayroon na rin tayong pang pahid sa katawan ng manok.
Hmm, para masarap.
Para masarap siya.
Ay, tayo na lang mo.
<clears throat> Mga kababayan, ito ay aking isasalang na ang lechong manok. Mga kababayan, malapit na ito maluto ang aking lechon. Mga kababayan, luto na ang ating lechon. Ito ay ating hahanguin na.
Mga kababayan, tikman na natin yung luto ni nanay. Lechong manok tanitib. Kain na tayo.
Thank you, Lord. Sige na, magkain na tayo.
Wow!
Mm, sarap.
Sarap!
Mm, sarap talaga. Taba.
Wala na, nanay.
Mga kababayan, yung puso. Kakainin ko. Mm. Sarap. Ang sarap po talaga ng sausawan pala nito. Ngayon ko lang po natikman.
Sarap.
Yung sukang pinya. Maasim. Sarap po.
Mm. At saka medyo sa mabango yung sukang pinya. Akin na, ako na.
Ako na eh. Mm.
Mm. Sarap talaga.
Mm. Ang sarap.
Mm.
Ang asim sausawan.
Puso talaga masarap. Sarap talaga. Maanghang ang sausawan.
Sarap talaga yung suka ng pinya.
Sarap na eh.
Ito ang kanyang atay. Mm. Sarap talaga. Mm. Sarap. Smile.
Ubos mga kababayan. <laughs> Simot na simot po. Sa sobrang sarap ng luto ni nanay.